TAKIPSILIM ni Celine Murillo. Tatakpan ang araw at saka lalapit ang dilim. Kasunod ng pagsabog ng mga kulay, ilalagak muna ang gintong ilaw. Paroon sa likod ng abot tanaw. Sumisilip paunti-unti ang natitirang liwanag. Ginigiit ang makulay na paalam. Lilitaw pagkatapos ang buwan at mga tala. Inihahayag ang pagsapit ng gabi. Maya-maya rin ay matatapos, maya-maya ay uulit muli.
जगह तो बदलती है। हमने पूरा पता दिया।